Kung sino mauuna. Halimbawa, in-action mo na. For example, nagugulat ako, eh ikaw. O, di siya naman sasagot kung ganun din kung anong ginagawa ko.
Bawal na ulitin.
Yes, bawal.
Oh, alam niyo na yun ha. Basta ako, hindi ko alam. Ah, mag-isip muna kayo. Ah, bato-bato, pick, sino mauuna? Paramihan ang ginagawa. Bala kayo. Bato, bato, pick. Ano ba yan? Bato, bato, pick na lang.
Tol, meron akong ano, may isa pang palaro.
Ano?
Oh, sino mana?
Kuha na langgam, antik, ayan oh. Tapos gagawin gagawin daw ano ah.
Ikaw na, sige. One, two, three, go!
Ayan oh, 500.
Grabe.
Kinakawayan ako, ikaw.
Ayun na.
May inaabot ako, eh, ikaw. Nagwawalis ako. Nagugulat ako, eh, ikaw.
Nagugulat daw siya, ikaw. Kumakaway.
Nagugulat ako, eh, ikaw.
May eh, sinabi na may kinakawayan. O, punta ka sa likod. Para palang ano yun, oh. Ewan ko lang. Ay, siya pa din. Oh, siya pa din. Hanggang paubos pala. Ah, ganun pala. Ah, okay. O, balik, oh. Umpisa natin ulit. Joke lang. O, pick mo na, pick. Ah, diretso na, ikaw na.
Diretso!
Isip ko na. Five, four, three, two, one, go! Action! Ano yun?
Ikaw ako, ikaw.
Nasisilaw daw siya. Pilik mo na. Oo, oh, ganun din. Napoint siya.
Kinikita ko si Casey, ikaw.
Ako kinikindatan. Uy, grabe naman.
Natakot ko si ano, si...
Tapat mo yung mic, Chris.
Kakatakot oh.
Naantok ako, ikaw. Ang sakit ng mata ko, ikaw.
Naantok na ako.
Nasabi na. Oo.
Diretso!
Nagkatulugan na.
Diretso! Diretso!
One, two, three.
Action!
Okay lang daw eh. Hindi, sila, ah, salitan. Salitan. Okay, tama lang daw, yung nanalo daw.
Hanggat di siya na-out, diretso lang.
One, two, three, action!
Masakit ang puso ko, eh, ikaw.
Heartbroken ako.
Ang sama ng loob ko, eh, ikaw.
Hinihingal ako.
Confident ako, eh, ikaw.
Five, four, three, two,
Masama pakiramdam ko.
Masarap man ako sa kinain ko, eh, ikaw.
Ah, galing ni Ate Thea.
four, three, two,
Hinanap na ko yung pagkain ko kasi nabusog ako.
Baka naman pwede mapunta po sa eh, ikaw.
five, four, three, two, one.
Ay! Ang galing!
Grabe, isa na lang ah.
Ang galing ni Ate Thea.
Diretso. Five, four, three, two, one, action!
Sinisipa ko yung mata, eh, ikaw.
Five.
Nagla.
Wait lang, laglag! Laglag!
Sinisipa niya daw yung bato, eh, ikaw.
Oh.
Takot. Nanipa eh.
Love trip, love trip, siniyang ha?
Eh, panalo na tong team na to.
Oo.
Oo, bait team. Nanalo sila ng 200 pesos.
From Maki.
Manggagaling kay Boss Mac. ano ba yan? Eh kayong tatlo, anong ginagawa niyo?